Alam mo ba? Sa kailaliman ng dagat sa silangan ng Mindanao, matatagpuan ang isa sa pinakamisteryosong lugar sa karagatan, ang Mindanao Trench. Umaabot ito ng higit sampung libong metro sa kadiliman, isang mundo ng matinding presyon, malamig na temperatura at ganap na kawalan ng liwanag ng araw. Sa kabila ng matitinding kondisyon, may buhay na namumuhay dito sa kamangha-manghang anyo. Mga kakaibang isda, tulad ng snailfish at cusk eels, naglalakbay sa itim na tubig. Habang ang mga higanteng amphipod at alimango ng malalim na dagat naghahanap ng pagkain sa ilalim ng dagat. Ang mga pusit at iba pang cephalopods tahimik na lumulutang sa kadiliman. At pati na rin ang mga sea cucumber at sea urchin mahalaga sa muling pag-recycle ng nutrisyon. Marami sa mga nilalang na ito naglalabas ng liwanag o bioluminescence, nagbibigay ng panandaliang sinag sa kadiliman. Ang mga mikrobyo at extremophiles na bubuhay sa kemikal mula sa ilalim ng dagat na siyang pundasyon ng masalimuot na ekosistema. Ang Mindanao Trench ay nananatiling halos hindi pa natutuklasan at naniniwala ang mga siyentipiko na marami pang species ang naghihintay na matuklasan. Ang lihim na mundong ito nagpapaalala sa atin kung gaano kaganda at kakaiba ang buhay sa mundo kahit sa pinakamalayong sulok ng ating planeta. Salamat at natapos mo ang video na to. Paki-like and share para sa ating mga susunod na mga misteryosong video sa YouTube at Facebook. Ang pangalan ay SPORTACUS.